Hi guys, good morning, good afternoon, good evening. Maayong buntag, maayong hapon, maayong gabi sa tanan, <clears throat> and welcome to SESST Noah TheHogFather Channel. Mga kapatid, mga ka-grazer, mga subscribers, salamat sa inyong pag follow sa ating mga upload na mga video. Isang sad news, mga kapatid, dahil yung isang inahin namin na unang inahin namin na si Dada ay hindi maganda ang kanyang katawan at saka yung matris niya may problema. So talagang naka-decide kami na i-cull na lang siya. It's too early to cull, pero wala tayong magawa dahil it's already 3 times or 4 times naming iniay siya. Talagang inaalagaan namin lahat ng vitamins andyan sa kanya, lahat ng mga ano ginagawa para mabuntis lang siya, talagang wala na. So nag-anak siya ng 3 times, hanggang third parity lang. Maganda naman yung ano, kasi yung first na parity niya is 18 piglets, second is 17, then yung third niya is 15. Maganda naman yung mga ano, mga anak niya. Talagang power hybrid yung mga anak niya kasi hybrid kasi si ano, F1 si Dada. At siya yung una naming talagang yung inahin dito sa SESST Noah Farm. Without Dada, hindi siguro kami magka SESST Noah TheHogFather Channel o the farm. Pero iko, gano'n naman talaga ang buhay. Sinabi nga natin, ang buhay sa magbababoy, it's only experience, learning. So, ganun siya. Talagang kung ano yung mangyari sa ating babuyan, let us accept it and move on. At learn from it kung ano yung mga nagawa natin na hindi maganda. Mayroon din tayong sa farm din namin, siguro mayroon kaming hindi nagawa sa kanya. Siguro yung isa doon yung bunutin mo yung anak sa ilalim, siguro na-infect din yung ano niya, mattress niya. Kaya learning din yan na sana hindi sa pagbunot talagang mayroon siyang ano, dapat may malinis ang ano, tsaka mayroong mga gawin talaga kasi minsan kasi yung ano natin, bunot ng bunot lang. Ayun, pero part of learning yan. Kaya nga ito, nakita na natin na ganun ang nangyari sa kay Dada. Talagang ako nasaktan ako nung nakita ko na Ganun ang nangyari kay Dada, pero inaccept ko na lang. Sayang, sayang yan, pero let's move on. At saka sana learning din to sa mga ating subscribers, sa ating magbababoy, na yung pagbunot natin talagang kailangan natin yung mga disinfect sa ano natin yung kamay hanggang siko, talagang malinis siya. Kung pwede mayroon tayong gloves, mag-gloves tayo. Yun ang ano natin gawin. Kasi talagang minsan magkamali tayo. Siguro na ano, natamaan yung ano niya. Kasi sinabi naman ng aming technician, yung pagkatay nila, nakita na mayroong problema yung matris ni Dada. Maitim na daw, talagang hindi na. So, siguro yun yung na-infection kasi kahit anong gawin namin, raspa, ginagawa na namin lahat, pero ganun pa rin. So at least, ito, naka-move on kami at nabenta si Dada ng maganda din yung presyo. At sana sinabi naman ng mga tao doon na nagkabili at nakakain ng karne na masarap ang karne at saka hindi masyadong mataba. Kung titingnan mo si Dada, malaki siya pero hindi masyadong mataba. Marami ang karne. At kitang-kita naman talaga natin na ang feed natin sa kanila is since beginning talagang ano talaga, pure feed talaga. Kaya yung una naming ano niya sa kanya is yung sa MM na feed, sa Bimig at sa Feed Pro. So shout out sa mga ano na to pro, shout out sa Feed Pro na siya ang nagbigay ng ano ng mga ano natin, pag ano na ni Dada. Sayang, but let us move on. Kaya mga kapatid, mga kababoy, learning natin ito. Sana isang ano to na maintindihan natin na nangyari sa akin, kung ayaw, hindi natin mag gloves sa pagbubunot, baka mangyayari rin sa atin. But anyway, I hope talagang nakikita niyo itong video na to, at sana sa ating lahat magbibigay tayo ng buhay palagi sa ating mga kulungan. To all hog raiser, mga magbababoy, yung mga beginners, mabuhay kayong lahat and God bless us all.